Ang Fil-Am actor na si Patrick Adiarte ay pumanaw sa edad na walumpu't dalawa. Manila, pumanaw na si Patrick Adiarte, isang Filipino-born American actor at dancer na kilala sa kanyang trabaho sa teatro, pelikula, at telebisyon. Sa edad na walumpu't dalawa, kinumpirma ng kanyang pamilya sa The Hollywood Reporter, si Adiarte, na kilala sa kanyang mga tungkulin sa Flower Drum Song ng Broadway at ang iconic na serye sa Lee na MASH, ay namatay sa isang ospital sa Los Angeles, ayon sa kanyang pamangkin na si Stephanie Hogan. Nagsimula ang kanyang karera sa isang natatanging pagganap bilang Prinsipe Chulalongkorn sa klasikong pelikulang The King and I, na nagbabahagi ng screen sa mga maalamat na aktor na sina Yul Brynner, Deborah Kerr, at Rita Moreno. Ayon sa kanyang profile sa I M D B, si Adiarte ay isa ring itinatampok na mananayaw sa Hullabaloo, isang sikat na American musical variety show na ipinalabas sa N B C mula isang libo siyam na daan at animnapu't lima hanggang isang libo siyam na daan at animnapu't anim. Isa sa kanyang hindi malilimutang pagtatanghal ay sa palabas na Omnibus, kung saan lumabas siya sa isang segment na pinamagatang Dancing, A Man's Game, kasama ang maalamat na si Gene Kelly. Ang dalawa ay nagtanghal ng isang malakas na pagkakasunod-sunod ng sayaw na naiiba ang tradisyonal na tap dance sa modernong ebolusyon nito, kung saan si Kelly ang kumakatawan sa lumang paaralan at ang Adiarte na sumasagisag sa bago. Noong dalawang libo at labing walo, itinampok si Adiarte sa isang aklat ni Walter Ang na nagha-highlight sa mga kontribusyon ng Filipino at Filipino-American sa kasaysayan ng teatro. Sinabi ni Ang, ang mga Fil-Ams ay gumaganap sa Broadway mula noong huling bahagi ng isang libo siyam na daan at apatnapu. Si Barbara Luna ay nasa South Pacific, Neil Adams sa Kismet, at Patrick Adiarte sa The King and I. Magpahinga sa kapayapaan sa isang trailblazer at cultural icon na tumulong sa pagbibigay daan para sa mga talentong Pilipino sa pandaigdigang yugto. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines na nagsa-sign off. Abangan kita sa susunod na video.